Pwede po ba manghingi ng limang piso? Pangkain lang po.
Ano kaya yung feeling na hindi nakapag-school?
Ganyan talaga ang mga taong walang pangarap sa buhay.
Oo. Hindi ko pa rin alam, pre, kasi mahirap lang tayo eh.
Mga gino't ginang, kailangan itaas natin ang budget para sa mga proyekto. Malaking tulong ito sa ekonomiya at ating mga mamamayan.
Tama ka dyan, Senador. Kung maayos nating mailalaan ang pondo, mas magiging maunlad ang ating bansa.
Sandali lang, hindi tayo dapat magmadali. Kailangan munang tiyakin na walang corruption bago tayo magdagdag ng pondo.
Sang-ayon ako riyan. Mas dapat nating pagtuunan ng pansin ang transparency at accountability bago tayo gumastos ng malaki.
Hindi naman natin pinababayaan ang transparency. May mga ahensya tayong nagbabantay sa pondo.
Kung patuloy tayong magdududa, wala tayong mararating. Kailangan umusad tayo para sa ikabubuti ng bayan.
Pero paano kung hindi natin mamonitor ng maayos? Baka masayang lang ang pera ng bayan.
Dapat natin iprioridad ang tamang paggastos bago ang karagdagang pondo. Huwag nating hayaan lumala ang utang ng bayan.
Kailangan natin maging progresibo, hindi laging nag-aalangan.
Tama! Huwag tayong matakot mamuhunan para sa kinabukasan.
Pero huwag natin kalimutan ang responsibilidad natin sa bawat sentimong ginagastos.
Dapat tayong magkaisa pero hindi sa maling paraan.
Tama!
Magandang araw, mga ginoo at ginagalang ngayong balita. Nagtitipon tayo para talakayin ang isang, isang isyu na nakakaapekto sa ating lahat. Isang isyu na kung hindi nagsusugpo, maaaring sumira ng buhay, sirain ang tiwala at hadlangan ang pag-unlad. Ang isyu na iyon ay katiwala, katiwalian at kung paano ito nauugnay sa mga buwis na binabayaran natin. Sa halip, ang mga buwis na ito na dapat gamitin upang pagpondohan ang mga paaralan, pangangalagang pangkalusugan, infrastruktura at kaligtasan ay kadalasang ninakaw o hindi pinamamahalaan ng mga dapat na, pro, na proprotektahan sa atin. Maglaan ng ilang sandali upang isipin ang tungkol sa mga buwis na binabayaran bawat taon. Gayunpaman, kapag ang katiwalian ay pumasok sa larawan, ang mga serbisyong ito ay naiiwan sa dilim. Inilihis ng mga tiwaling pinuno at opisyal ang mga pondong ito, na iniiwan ang mga Publiko nito. Sistema na kulang sa pondo, nasira at hindi gumagana.
Magandang umaga, Ginoong Hermesa.
Take your seat, class.
Sandali lang, dito tayo.
Oh, look! Who's here?
Our poor classmates.
Hindi yun maganda, class.
Sir, okay ka lang ba? Sir! Sir! Tumawag kayo ng ambulansya! Sir, excuse me po. Nasaan po si Sir Kirby?
Ako muna ang inyong guro ngayon dahil nahimatay kahapon si Sir Kirby. Ngayon tatalakayin natin ang paglikom at pangangasiwa ng pondo ng pamahalaan.
Ang paglikom at pangangasiwa ng pondo ng pamahalaan ay tumutukoy sa proseso ng pagkuha at pamamahala ng mga pondo ng gobyerno. Gobyerno. Ang gobyerno ay natin ay kumukolekta ng pondo mula sa mga buwis, bayarin, multa, utang at iba pang pinagkukunan. Ang prosesong ito ay tinitiyak na may sapat na pondo ang gobyerno upang maisakatuparan ang mga tungkulin at serbisyo nito.
At ang pangangasiwa.
Kapag nakolekta na ang mga pondo, ang gobyerno ay may responsibilidad na pamahalaan ito ng maayos. Kasama rito ang pagbuo ng budget, pagtatalaga ng pondo, pagsubaybay at pagtiyak na ang pera ay nagagamit sa mga layunin nito ang serbisyo publiko, infrastruktura at iba pang mga programa para sa kapakanan ng mga mamamayan. Ang tamang pangangasiwa ng pondo ay nagsisiguro ng transparency, pananagutan at na ang mga pondo ng bayan ay ginagamit sa maay- ng maayos para sa kapakanan ng makarami.
Sir, pwede po ba magtanong?
Ano po yun?
Yung sinasabi niyo pong pag, paglikom ng pondo, paano po tinitiyak ng gobyerno na tama, tama at sapat ang nakokolektang buwis mula sa mga mayayamang tao?
Ang gobyerno ay gumagamit ng iba't ibang paraan upang mangolekta ng buwis. May mga pulisya rin upang siguraduhin na ang mga hindi kayang magbayad ng buwis ay nakikinabang na rin sa mga serbisyo ng gobyerno, tulad ng mga proyektong pangkalusugan at edukasyon.
Paano naman po yung pangasiwa ng pondo? Kasi po, parang madalas may mga isyu tungkol sa katiwalian, di ba?
Isang napakahalagang aspeto yan. At may mga sistema tulad ng mga audit at transparency measures na nagpapatibay ng pangangasiwa pondo.
Sir, wala to sa ating aralin pero ano po ang four P, sir?
Ang four Ps ay may ilang kondisyon upang matiyak na ang pondo, mga pondo ay magagamit sa mga programang makikinabang ang mga pamilyang target. Kabilang sa mga kondisyon ang pagpaparehistro ng mga bata sa paaralan, pagpapabakuna ng mga bata at regular na check-up sa kalusugan. Kung susuriin ng mga pamilyang benepisyaryo ito, makakatanggap sila ng buwanang ayuda mula sa gobyerno. Okay class, salamat at paalam.
Paalam na po, Ginoong Charles.
Okay, go.
<laughs>
Mention na, ma'am.
Pwede po bang manghingi ng lima piso?
<laughs>